Boy, payag ka ba na mag-abroad si Mama?
Ha?
Magtrabaho si Mama sa abroad?
Hindi po.
Bakit?
Kasi kapag yung yung eroplano na na hindi hindi na makontrol yung nagda-driver, mahuhulog kayo, mamamatay ka.
Hmm. Hmm.
Kapag sa dagat na ano, hindi na ikaw makikita.
Hindi mo na ako makikita. Okay lang yun. Malaki ka na. Kaya mo na ang sarili mo eh.
Paano kung namatay ka na?
O di wala na. Pupu- wala na si Mama. Pero kahit wala na si Mama, tuloy ka pa rin sa pag-aaral mo hanggang sa lumaki ka, hanggang sa magkaroon ka na ng trabaho at magkaroon ka na ng sariling pamilya. Magkaroon ka na rin ng asawa at anak. Hmm. O di hindi mo na kailangan si Mama.
Hmm.
Hindi, hindi naman mamamatay si Mama doon. Siyempre, pag sumakay sa eroplano, yung driver, mag-iingat siyempre yon para hindi maaksidente. Eh, hindi naman lagi lahat ng eroplano na aksidente. Hindi naman lahat. Tingnan mo si Tita Joanne nga na nakarating doon, ligtas. O ngayon, pauwi na rin. Di ba? O. Bakit dati, nag-abroad ako, pabalik-balik akong sakay ng eroplano. Limang beses ako sumakay sa eroplano, hindi naman na aksidente, hindi naman nahulog sa dagat. O, di ba? O, hindi naman yun. Ang pag nag-abroad lang si Mama ay malayo ako. Hindi mo ako makakasama lagi. Makakausap mo lang ako sa cellphone. Magvi-video call lang tayo. O.
Kapag sa tablet ka?
Oo.
Ay, mama, natutulog.
O, kaya lang, matagal si Mama uuwi, mga dalawang taon.
Ah,
Malaki ka na nun, binata ka na nun, sigurado. Pag uwi ko, binata ka na. Ano, payag ka na? Ha?
payag na.
Payag ka na? Oo, kasi dami natin utang, kailangan bayaran. Ang dami natin mga gastusin. Mm, dami natin mga utang, oo. Kasi dito sa Pilipinas, mahirap dito maghanap buhay. Mm.
Bakit?
Yung hanap bu-, yung dito sa Pilipinas, napupunta lang sa pagkain yung perang nakukuha natin. Napupunta lang sa pagkain at pangbayad ng utang. Wala tayong ipon. O, hindi tayo nakakapag-ipon.
Mama, dito tayo nilagay ng Diyos dito sa Pilipinas.
Mm, tapos,
At ginawa niya lang lahat.
mm, tapos,
Pinagbigyan ng mga hayop, ay hindi, pinaggawa ang mga hayop, tas tao, halaman.
Oo. Ano, payag ka na magtrabaho si mama sa abroad?
Po.
Ha?
Po.
Kaya mo na yan eh. Hindi mo lang si mama makakatabi matulog. Okay lang po.
Okay.
Tatawag-tawag na lang lagi si mama.
Tatawagin na lang kita
Oo. O, di magbi-video call na lang tayo.
kapag gusto kitang makita.
Oo. Basta mag-aaral kang mabuti. Ha? Mag-aaral ng mabuti. Opo.
Uh,
Opo. Hmm, sagot. Di lalong hindi ka mag-aaral ng mabuti. Dapat pag ganun, ang gagawin mo lang kasi yun ang obligasyon mo, mag-aral ng mabuti. Yun lang ang gagawin mo. Ha?
po.
Opo.
Po.
Dapat maging responsable ka din sa para sa sarili mo. Kasi yung pag-aaral, para sa'yo yun. Para paglaki mo, hindi ka aapihin. Meron kang magandang trabaho. Diba? Diba? Opo.
Po.
O, payag na daw siya na mag-abroad ako.
Ma.
Payag na ang bata. Binata na yan. Pagbalik ko, may girlfriend ka na. Oy. Hindi, hindi mo na ako mamimiss kasi may girlfriend ka na. Opo. Ha? Sino ang gusto mo maging girlfriend? Pag binata ka na, pag malaki ka na. Sino gusto mo maging girlfriend? Sino?
Mapayat.
Sino nga? Payat ang gusto mo?
Opo.
O, sino nga yun?
Si...
Sino yun? Sabihin mo ko ng pangalan. Sino?
Si... Mm.
Sino nga? Kilala ko ba?
<laughs> Ayaw sabihin.
Dali na. Sino nga? Para i-secret lang natin yun. Secret lang nating dalawa. Tayong dalawa lang nakakaalam. Sino yon? Sino ang gusto mo maging girlfriend? Sabihin mo na. Sino? Ibulong mo na lang sa akin. Sino? Ah. Okay.